Una-una po sa lahat, kami po ay nakikiramay po sa pagkawala ni Sir Ruel at sa inyo pong buong pamilya. At taos-pusong pakikiramay po mula po sa Wanted sa Radyo at Access Party List. Pagkakaintindi ko ho sa inyong pagkakakwento kanina, kayo ho ay hindi na ho magkasama ni Sir Ruel.
Opo.
Tama ho ba?
Opo.
Simula kailan pa po kayo magkahiwalay, ma'am?
Nung 6 na taon po yung anak po namin.
Iyan po ba ay 2 taon na ang nakakaraan? Ganon ako na ho katagal.
Mga 10 taon na po.
Okay, so medyo matagal-tagal na ho.
Opo.
Okay. Kayo ho ba, ma'am, may impormasyon ho ba kayo kung saan ho currently nakatira or may kinakasama po bang iba ang inyong asawa?
Ang sabi lang po yung anak ko po may kalibin po siya.
Okay.
Kasi nakikita ko naman po.
Mm.
Tapos kinukuha po yung anak ko doon sa amin.
Mm. Okay.
Yun lang po.
So, bago ho, nung kayo ho ay natapos na magkasama, kayo ho ba ay may communication pa po kay Sir Ruel? Nag-uusap pa po ba kayo?
Opo, pero ano na madalang na lang po.
Okay. Pero nung araw na siya ho ay pumanaw, ma'am, meron ho ba kayong any text message, call, or FB Messenger na na-receive galing sa kanya? Baka meron ho kayong pag-uusap.
Wala po, ma'am.
Wala ho talaga.
Opo, wala po talaga, ma'am.
Okay. Kailan niyo huling nakausap si Sir Ruel?
Nung July po.
July this year lang po.
Opo, nung kinuha po yung anak ko po, hiniram.
Okay. Anong huli niyo hong pag-uusap, ma'am? Tungkol lang ho sa anak ninyo.
Opo, sa anak lang po.
Okay. Okay naman ho ang relasyon nila.
Kasi hindi naman po kami nag-usap po eh. Opo, opo.
Ah, okay.
Yung anak ko lang po ang kausap niya po.
Paano niyo ho nalaman, ma'am, na si Sir Ruel ho ay pumanaw na po?
Tinawagan po ako ng anak ko po.
Yung anak niyo ho ba ay saan ho nakatira?
Nasa bahay po namin kasi po ako po umalis po noon.
Mhm.
May pinuntahan po ako. Tapos nung Tuesday po ng gabi, tinawagan niya po ako na wala na daw yung papa niya po.
Mhm. Ano pong sinabing dahilan, ma'am? Wala po?
Wala po, ma'am. Basta umiiyak lang po.
So,
Sabi niya po, "Mama, patay na si Papa." Yun lang po.
sino ho ang nagsabi sa kanya nung balita?
Yung kalibin ng papa niya po.
Okay. So, tumawag ho sa kanya, in-inform siya na wala na ho ang papa niya. Ito ho ay August 20.
Opo. Opo.
Ma'am Yolani, kayo ho, saan niyo ho nalaman yung impormasyon na pumanaw na ho si Sir Ruel?
Live-in partner niya po.
Sa live-in partner.
Tinawagan niya po ako.
Kailan ho kayo tinawagan, ma'am?
Nung ano, yung Tuesday last week, 21 ba yun? O 20? Basta yung hapon po.
21.
Okay. So, sumunod kayong tinawagan after nila Ma'am Lainey.
Oh, ako ata po yung una-unang tinawagan kasi ako po yung kapatid at malapit po dito sa ano.
Okay. Ano ho ang pagkakasabi sa inyo, pagkakabalita ng live-in partner?
Sabi niya sa akin, "Ate, kailangan kita dito, kailangan kita. Bakit anong nangyari?" Sabi ko, "Umayos ka."
Oo. Oo.
<laughs> Sabi ko, "Si Ruel wala na po." Sabi, "Anong wala na? Linawin mo yung sinasabi mo, wala na," sabi ko.
Mm.
Tapos, hindi na siya naintindihan. Tapos, minisage na lang po niya ako.
Ano hong minessage niya, ma'am?
Linawin mo yung sinabi mo na ano, wala na si Moros. Ay, Ruel. Moros kasi, ano, kasi yung...
Nickname po. Mm.
Tapos sabi niya, Nakita ko po sa ano, sa kama na ano na, yung lumulobo na, tapos yung mukha niya daw hindi na makilala.
Okay, so medyo...
Tapos nagre-request ako na ano, kasi ayaw ko po maniwala kasi July 12, nag-usap pa po kami, ang saya-saya niya.
Oo.
Tapos wala naman siyang sakit na sinasabi. <laughs> Masakit-sakit sa akin kasi wala naman siyang sinasabing problema niya. <laughs> Tapos sabi ko sa live-in partner niya kasi ayaw ko maniwala, videohan niya.
Mm.
Ayaw, hindi niya magawa. Eh galing siya doon sa kwarto ng kapatid ko, siya nagbukas. <laughs> Ang sinasabi niya lang, di na siya makilala. <laughs>
Okay. Ma'am, kung ang nakuha ko po sa inyong pagkakakwento, ano, medyo lumobo na ho at hindi na ho makilala yung mukha ho ni Sir Ruel nung siya ay natagpuan.
Opo, opo.
So, ibig sabihin, ilang araw na ho ang lumipas.
Kasi last communication daw nila ano eh, Saturday.
So, 3 araw ho ang nakakaraan nung naghuling nag-usap sila nung ka-live-in partners.
Oo. Oo po, opo.
Sila ho ba ay magkasama ho sa iisang bahay ni Sir Ruel?
Tinanong ko po siya, hindi daw siya, wala daw siya po doon sa yung pang nangyayari yun. Hindi daw sila magkasama.
Okay.
Tapos sabi ko, live-in partner, bakit ganun? <laughs> Hindi man lang niya makumusta yung kapatid ko.
Oo, oo.
Within iyang 30 minutes lang, sana mag-alala siya.
Ano hong explanation sa inyo, ma'am?
Pero sabi niya, hindi niya daw maiwan yung daddy niya. Sino yung daddy niya? Wala kasi akong kailangan background niya. Hindi ko po alam kasi.
So, hindi niya siya kilala talaga completely, kumbaga.
Sabi niya sa akin, single siya. Pero may lumalabas na parang may third party. Hindi ko po alam kasi ano, mahirap po maghusga. Pero nakikita ko sa picture po.
Hmm.
Sabi ko sa mga tao, sila na lang maghusga kasi wala po talagang ako ang idea. Sabi ko, anong nangyari sa kapatid ko? Bangungot. Bangungot, <laughs> gano'n. Hindi na makilala yung kapatid ko.
Okay. Ma'am Lainey, tama po ba na napa-medical legal ho yung katawan ho?
<laughs> Gusto ko.
Napa-autopsy.
Yes po.
Tama ho ba?
Meron tayong medical legal dito, attorney.
Okay, na-autopsy naman siya.
At ang lumalabas po is yung acute myocardial infarction o kung ito po yung tinatawag natin na heart attack. At base po dito sa larawan, attorney, na sinend po sa atin, ano, ito po ay nahanap po yung kanyang labi sa kama po.
Mm-mm.
At base po doon, attorney, mas maganda siguro matkausap din natin sa investigador, attorney, wala po itong any signs.
Mm. Signs ng struggle.
Opo, kumbaga sa labas din po wala po siyang kasugat-sugat.
Ah, okay.
Opo.
Sige. Magandang hapon po, Ma'am Aisa.
Magandang hapon.
Ma'am, apo, ma'am, kami po ay nakikiramay din sa inyo.
Nakikinig po ako.
Ano ho ba ang nangyari? Bakit ho umabot ho na ganun na ho ang estado ng katawan ni Sir Ruel bago niyo ho siya natagpuan?
Para po sa ano nyo, hindi naman yung sabi ng ate niya sa akin, sabi ng ate niya na wala akong pakialam, hindi eh. Nung Sabado na yon, nagpunta pa siya dito sa bahay para kumuha ng ulam niya. Nung time na yon, Sabado na yon, nagpunta pa siya sa bahay para kumuha ng ulam niya, then tsaka siya umuwi doon.
Okay.
Hindi naman kami totally nagli-live-in eh. Kasi dati, nagbo-boarding house siya, pinatira ko siya doon sa kabilang unit dahil para hindi na siya nagbabayad ng boarding house.
Mhm.
Hindi naman ibig sabihin live-in partner as in live-in kami talaga.
Mhm.
So meron akong inalagaan na matanda na umampon sa akin dahil na-stroke.
Mhm. Mhm.
So yung time na yon, hindi ko naman po maiwan at saka hindi ko rin naman alam kasi nagpaalam naman siya sa akin nung gabi na yon na ang sabi niya is magra-ride sila. So ang akala ko is nag-ride sila kasama nung kaklab niya.
Okay. So Miss Aisa, kailan niyo ho huling nakausap si Sir Ruel?
Nakausap ko siya gabi ng Sabado nung kumakain siya.
Gabi ng Sabado.
Nung kumakain siya doon.
Sunday morning ho. Kayo po ba tinangka niyo siyang tawagan, i-text?
Opo, tinangka ko po siyang tawagan. Nang nag-good night ako ng Sabado, hindi na siya nag-message nun sa akin. Hindi naman niya yun kadalasan ginagawa.
Okay.
And then Saturday, nag-message pa ako, nag-good morning pa ako and everything. Tapos wala na rin siyang message. Tinawagan ko rin siyang tinawagan. Sa phone niya, iniano niya, pero nagre-ring lang, hindi naman niya sinasagot.
Okay. Kasi ma'am, kung August 17 ho ang inyong last conversation, and this is based on the report ho, ano, at tatanungin ko ito mamaya sa ating PNP dyan sa Cainta. Ang last conversation niyo ho with the victim or ito hong si Sir Ruel ay August 17. Tama ho ba?
Opo, Sabado.
Okay. So since August 17, so there's August 18, August 19, August 20. Hindi niyo man lang ho ba naisip, ma'am, na ay dalawin ko kaya si Ruel sa bahay? I-check ko kaya kung anong nangyari sa kanya, bakit hindi siya sumasagot? Wala po bang ganun, ma'am, na thoughts?
Ay, ma'am, kasi nagpaalam naman siya sa akin ng gabi ng Saturday nung kumuha siya ng pagkain dito. Nagpaalam siya sa akin na po, may rides daw sila. Yun ang paalam niya sa akin noon. Na may, baka,
Usually po ba yung ride na ganyan, ma'am, umaabot ng 3 araw?
hindi ko po alam kasi, hindi ko naman kasi tinanong kung hanggang ilang araw sila. Kasi sabi niya Quezon eh, yung pupuntahan nila.
Okay. So,
So, at saka hindi naman po ako basta-basta nakakalis din dahil meron din naman po akong trabaho tapos meron din po akong inaalagaan.
Okay. So wala ho kayong any other form of communication sa kanya? Hindi na ho kayo nagtangkapang tumawag pagkatapos ho ng August 17. Tama ho ba?
Tumawag pa po ako ng 17, 18, 19. Ganyan, hanggang sa hindi ko na po makontak yung phone niya.
Doon po sa tinitirhan ho ni Sir Ruel, wala ho ba siyang ibang kasama bukod ho sa inyo?
Wala po, siya lang. Siya lang ang nakatira doon.
So nung pagkita niyo ma'am sa bahay niya, nung pumunta na ho kayo ng August 20, wala hong nawawalang gamit? Meron ho bang nawawalang alahas, ganyan?
Wala naman po. Wala naman po nawawalang gamit doon kasi ilan lang naman po yung gamit doon. Tapos yung sinabi niyang video, hindi ko po mabidyo nung time na yun dahil siyempre kahit kayo po ang humarap, ikaw po ang makakita ganun, hindi mo rin kakayanin. Kaya bumaba po ako agad noon.
Tama naman po. Tama naman po.
Kaya hindi ko ginawa yung gusto ng ate niya dahil hindi ko po kaya.
Doon naman Ma'am Yolani, medyo maintindihan ko din po si Ma'am Aisa. Siyempre kung nabigla din ho siya, nakita hindi din ho talaga niya ma-videohan agad. Ano? Pero siguro para malinawan na lang din ho tayo doon sa autopsy report, pati rin ho doon sa investigasyon. Kausapin ho natin si Police Chief Master Sergeant Rodel Asiao, siya po yung taga-Cainta PNP, para bigyang linaw ho kung ano ho talaga yung cause of death ng inyong hong kapatid, ano ho yung mga pangyayari, circumstances nung siya po ay natagpuan.
Apo.
Ano?
Apo.
Sige po. Magandang hapon po, Police Chief Master Sergeant Rodel Asiao.
Yes, ma'am. Good afternoon po.
Yes, sir. Oo, kanina ka pa nakatutok dito, ano? Sir, tatanong lang sana namin kasi ang sinabi ho sa amin ni Ma'am Aisa, eh natagpuan nga niya ho yung katawan nung si Sir Ruel ho, August 20. Base ho dito sa report na aming na-receive, sir, ang nakalagay ho dito ay acute myocardial infarction ang kinamatay ho ni Sir Ruel.
Myocardial.
Sir, pwede niyo ho bang i-explain yung resulta ho ng kanyang autopsy at ito hong cause of death na nakalagay ho dito?
Yes, ma'am. Ang findings po na yan ng medical legal officer na si Police Lieutenant Colonel Maria Ana Lisa de la Cruz, ma'am.
Mhm.
Yung acute myocardial infarction daw po, ma'am, is parang heart attack.
Okay, heart attack ho.
Heart attack.
Wala ho bang nakita, sir, nung siya po ay inautopsy na nilason or kasi medyo may duda lang ho dito siguro sa isipan ho ng pamilya ni Sir Ruel dahil yun nga ho, nung July daw ho ay maayos naman daw hong nakipag-usap, wala daw hong nasabing problema or sakit, kahit sakit sa puso.
Yes, ma'am. Opo.
So siguro liwanagan lang din ho natin sila kung paano ho natagpuan yung kanyang katawan at ano ho yung estado nung natagpuan ho siya.
Yun, ma'am, base dun sa, ano, ma'am, sa pagkakita ko nung time na nag-investigate po ako is, unang-una na ano ko na, medyo bloated na po yung katawan ng biktima.
Mhm.
Parang nasa advanced decomposition stage na po siya, kaya po nangingitim siya. Sabi ng doktor, ganun po talaga yung ng itsura ng tao pagka yung mag-decompose na siya.
Mhm. Okay. Ano po ang estimated po na time of death or kailan ho? August 18 ho ba? 19? Para alam din ho nila.
Opo. Base ma'am dun sa ano po, kasi nireview namin yung kuha ng CCTV ng dun sa may hallway ng unit. Umakyat po si sir, yung biktima, ng around 7:47 ng gabi ng August 17.
Mm. Mhm.
So, mula po noon hanggang sa time na na-discover, pinareview ko po yung ano, wala namang pumasok na ibang tao doon sa unit niya. So, siya lang po talaga yung pumasok doon. From time na umakyat siya until doon sa na-discover po siya.
Okay, so ano nga hong date ito para malinaw ho?
August 17, ma'am, yung nakita siya na umakyat na yung unit niya.
So August 17 ho ng gabi.
Opo, 7:47 p.m.
So base ho sa estimate ninyo doon sa CCTV, mga anong araw ho kaya pumanaw si Sir Ruel?
Between po doon sa time na yun ng August 17, 7:47, hanggang po doon sa ano. Siguro po kasi nasa decomposition, mga advanced decomposition stage na nga po siya. Siguro nung gabi po na yon is talagang naatake na siya nung gabi po na yun.
Is it safe to assume na August 17 ho ng gabi may nangyari ho kay Sir Ruel?
Yes, ma'am. Opo.
Okay.
Yes, ma'am.
And it's clear, wala hong foul play based on your investigation, tama ba?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Okay, wala hong nakitang forced entry, sir. Wala hong nakitang basag na bintana.
Wala. Bali nung ano po kasi, eh, nakabukas na yung pinto dahil sabi po may susi daw po si Ma'am Aisa, yung living partner niya. Para may duplicate na.
Ah. Pero nung dumating kayo, bukas na ho yung pinto.
Yes, ma'am. Opo.
Dahil doon, si Ma'am Aisa nga po ang nakakita, tama po?
May duplicate na susi si ma'am.
Okay, pero kayo po ba, sir, ay nag-conduct pa po ng further investigation? Siyempre, tingnan nyo rin ho yung kwarto ho, baka may nawawalang gamit or baka meron hong mga fingerprints po doon na may dugo or something.
Ay, yes, ma'am. Yung ano, yun nga po yung humingi kami ng assistance ng SOCO para mag-conduct ng technical examination po dun sa crime scene. Kagaya ng
Meron na ho bang ginawang report ang ating SOCO, sir?
yung result po ng SOCO, yun po ang wala pa kung may, yung autopsy po ang meron na po.
Okay, kasi kahit nasabihin kasi natin na sa CCTV ng August 17 ay wala hong pumasok, na-check po ba natin yung CCTV ng August 16 or 15 to verify din ho yung mga statements din ho ni Ma'am Aisa?
Yes, ma'am, yun po ang ibabacktrack pa namin, ma'am, na para mas clear yung
Oo, kasi sir, ito po ay nangyari August 20. Ngayon ho ay nakaraang isang linggo na ho, higit. Ano, so siguro maganda din ho na para lang ho ma-ease din natin yung hapdi din po yung sakit na nararamdaman ng pamilya ho ni Sir Ruel, eh linawin ho natin, tignan natin yung August 16, August 15, sino ho yung pumasok, baka mamaya may pumasok po pala na hindi na rin lumabas ng August 16, hindi din naman po natin alam, or baka may August 18 pa, baka may lumabas ng sumunod na araw. So let's check all the CCTV footages po noong linggo na yon at sana po eh wala nga hong pumasok at lumabas na ibang tao doon.
Yes, ma'am.
Oo. Tapos sir, yung SOCO report po, kung maaari lang po, ibigay na rin ho sana. Kailan ho ba natin expected, sir, na lumabas yung SOCO report?
Yung ano, ma'am, bali itatanong ko pa po sa forensic unit namin. Kasi wala po yung in charge kanina.
Oo. Baka pwede pong makakuha na tayo ng update, sir, para po mabigay na po natin dito sa pamilya.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Ma'am Yolani, ano po ba ang inyong hinala dito sa nangyari po sa inyong kapatid at bakit hindi ho kayo mapanatag?
Kasi iba na po yung itsura niya eh. Ba't ganun? Tapos may dugo sa floor.
Saan ho may dugo, ma'am?
Tapos sa pagtatlong heart attack yun. Sana hindi maano yung mukha niya, makikilala pa rin siya eh. Pero wala po akong idea.
Saan niyo ho nakita yung dugo, ma'am?
Kaya po lumapit po kami dito para po mapanatag yung loob namin, maliwanagan.
Mm-mm.
Gusto ko po i-request na sana ulitin yung autopsy.
Sa ngayon po ba, ma'am, hindi pa po nalilibing si Sir Ruel?
Hindi pa po.
Okay. Sige po.
Kasi ang hirap tanggapin na ganun lang. Gusto ko malinaw na ano, <laughs> para mapanatag naman yung loob namin. Kasi parang ang hirap. <laughs>
Oh, tama naman ho kayo, ma'am. Kung meron ho talagang dugo at kung yan ho ang nasabi sa inyo, eh medyo inconsistent po talaga yan with a heart attack. Sir, ganito na lang po. Kasi kung may dugo po ba doon sa crime scene?
Bali, ang ano, ma'am, ang parang yung fluid na ng katawan niya, ma'am, kasi nasa decomposition stage na nga po siya, parang kumatas yung katawan niya.
Sa decomposition na kasi.
Yun po yung nasa floor.
Ah, so may
Days. May
Ang
lumabas.
days na din, attorney.
ano po din po kasi noon, kaya parang mabilis yung pag-decompose ng tao dahil
At may lumabas na din sa katawan niya. Mga
Mm-mm.
sobrang init po nung kwarto.
Mm-mm.
So, nakapatay electric fan. So pagka ganun daw po, is mabilis yung pag-decompose ng katawan ng tao pagka mainit.
Oo. Sige, ganito na lang po. Police Chief Master Sergeant Ashaw, meron naman SOCO report tayo na pending, di ba?
Yes, ma'am. Opo.
Okay. So may SOCO report naman, ibig sabihin ma'am, yung SOCO team po natin, tinignan ho nila yung mga fingerprints, kagaya nga no sinabi ko kanina, no, kung meron hong mga naiwang buhok dyan, fibers, or may dugo ho, kung totoo hong may ganon, eh malalabas naman ho yan sa kanilang report. At kung maaari, Police Chief Master Sergeant,
Yung CCTV po ng ano, sa condo po.
Yes, ma'am.
Sana makita po namin yun.
oo, yun nga ma'am ang sasabihin ko. Police, opo.
Yung buo po, mula nung ano.
Sige po. Police Chief Master Sergeant Ashaw, ito po sana yung
Yes, ma'am.
Wala po kaming pinagbibintangan.
hiling namin, ano.
Gusto lang po namin malinawan. Kasi wala po akong idea din kung ano.
Yes, ma'am. Yes po, opo. So yun nga ho yung sinasabi ko kanina, dahil wala hong ka-ID-idea yung misis, pati ho yung kapatid ho, baka po maaari na ang gawin ho natin, ipakita ho din sa kanila yung CCTV footage para ho malinawan din ho sila na ito ho yung nakikita nyo din as investigator. At baka maaari din ho ipakausap doon sa medico legal ho natin. Pwede po ba yon?
Opo, ma'am. Samahan namin.
Oo, ganun na lang sir. Sasamahan din po namin sila dyan sa inyong estasyon para ho yung mga, kasi baka mamaya ang sinasabi naman nila wala naman ho silang pinagbibintangan. Pero para ho mapanatag ang kanilang loob at see for themselves kung ano ho yung resulta ng inyong investigasyon plus yung SOCO report ho na ating hihintayin ngayong linggo, eh ipakita na lang din ho natin yung CCTV footage, pati ho yung pakausap natin yung doktor na tumingin ho.
Opo. Yes.
Okay ho ba yon?
Yes, ma'am. Opo.
Sige po. Ganun na lang ho ang gawin natin, ano, Police Chief Master Sergeant Asha, huwag niyo po ibaba yung telepono at makikipag-coordinate ho kami kung kailan ho natin pwedeng gawin yon. At agad-agad po sana, sir, may available schedule kayo.
Sige po.
Okay, salamat po.
Sige po, ma'am.
Maraming salamat po again si Police Chief Master Sergeant Rodel Ashaw. Siya po ang Police Chief Master Sergeant dyan sa Cainta Rizal PNP. Ma'am Aisa, ma'am, open po ba kayo na makipag-usap din kay Ma'am Yolani at kay Ma'am Lainey para ho, kahit sa police station ho ma'am, yung pagpunta po nila dyan sa Cainta PNP para ma-explain nyo din ma'am kung paano nyo ho siya nakita, ma'am, ma-explain nyo din yung side ninyo na malinaw nyo din yung pangalan nyo ma'am.
Po. Okay lang po. Okay lang naman.
Okay, so oo, kasi ang sabi naman nila ma'am, wala naman din ho silang pinagbibintangan.
Willing din naman po ako.
Ang nais lang ho nila ay mapanatag ho yung loob at thorough ho yung maging investigation sa pagkamatay ni Sir Ruel. Okay po ba yon?
Okay lang po.
Sige po. Muli, Ma'am Aisa, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong oras. Ano, at maraming salamat po sa pag-accept po ng aming tawag at nakikiramay din ho kami sa inyong pamilya. Maraming salamat po.
Okay po. Thank you po.
Salamat po. Ma'am Yolani, gano'n na lang po ang gawin natin kasi gusto niyo nga makita yung CCTV footage. So samahan namin kayo, pakita po nila yung CCTV footage. Kagaya na sinabi ko kanina, yung buong week, at least 3 days and 3 days after, para masigurado ninyo na walang naiwan dun sa loob at wala din ho lumabas nung 20th siguro. Maski ho yung gumawa ho nung autopsy report para ma-explain din ho niya.
Opo.
But just the same, titignan pa rin po natin yung SOCO report.
Opo.
Hintayin ho natin yan para masigurado ho na wala ho talagang foul play sa nangyari.
Opo.
Okay? Ganun na lang po. Maraming maraming salamat po, Ma'am Yolani. At Ma'am Lainey, maraming salamat din po sa oras niyo. No? Muli nakikiramay po kami sa inyo. Oo.
Sasamahan naman po kayo ng reporter po
Opo.
Yes.
namin, ma'am, ha?
Oo.
Opo.
Yung mga gamit po, lahat naman po yan, ma'am, dapat po i-turn over sa inyo dahil kayo po yung asawa.
Oh, sinabi ko po.
Yes po. Sasamahan po namin kayo, ma'am. Salamat po. Thank you po.
Salamat po at muli po condolence po.
Thank you din po. Thank you po.
Thank you very much po.